Isang mapagpalang araw na naman nga mga katusok at mga kabulaklak. Ito meron akong uh, order sa WhatsApp, sinend sa akin yung picture. At dahil wala ako nung ganong style na pambalot na ready-made, nag-D I Y na lang ako at uh, nagbasa ako ng floral foam at naggawa ako ng pambalot na dalawa at pinatigas ko ng uh, kulay brown na pambalot. D I Y lang yan at ayan, pinakapal ko siya para maging uh, matibay siya at kumorting pabilog. At uh, yung sinend ni Madam sa akin, eh, hindi lang yun ang balot, may doble pa siyang pangbalot na plain, kaya nilagyan ko ng pink na pambalot sa labas. Ayan, natapos na nga at uh, pagkatapos niyan ay eh, sinimulan ko na yung pagtusok-tusok ng mga bulaklak at yan ay pangregalo raw sa newborn baby girl. Ayan, kaya ang kulay na pinili ko ay uh, pink, dark pink, uh, light pink. Ako na yung nag-decide ng kulay na ilalagay. Basta sinabi lang pang baby girl. Ayan, tapos na at picture picture. Thanks for watching.